Good morning mga sir, ito update, update sa Mio Gear na nag-loose compression habang nasa biyahe. So ito, kinalas ko na yung mga cover, yan, natitira na lang yung uh, chassis at uh, yung makina. So ang sunod yung ginagawa dyan, kakalasin na ang mga socket ng mga sensor. So may mga lock lang yan, tapos saka nyo hihilahin. So ingat-ingat lang po, baka masira yung pinakalock ng inyong uh, socket sa mga sensor. So yan, tinanggal ko na rin yung connection galing dun sa baba. So may mga sensor na nakalagay dyan, T P S, uh, sa sensor sa may muffler, dun sa, at iba pa. Yun eh, kailangan lang maging maingat at ito ang pinaka-importante sa lahat, kailangan yung tandaan yung mga position. Then, tanggalin lang yung ten millimeter na yan para makatatanggal ang throttle body ng inyong motor. Then, iaangat. So, nangyari dyan, wala akong alin. So, ang ginawa ko, isang buo na lang siya. And then, itatali ko na lang siya. Ayan. Tapos, tatanggalin nyo kasunod yung pinaka-rubber niyan sa may manifold kasi baka yan ay mabasag or ma-misplace nyo. Ano, napaka-importante niyan kasi magiging singaw ang inyong uh, cylinder head o babagsak ang inyong minor. So, yan, hindi ko na tinanggal yung sa mismong uh, sa part na yan. So, ang kasunod na naman tatanggalin dyan ay yung mga hose. Tinanggal ko na yung hose kanina. Hindi ko lang pinakita. Then, ang ginawa ko dyan, yung throttle body, tinali ko sa chassis. Yan. Kasunod nyo pong tatanggalin dyan ay yung cover ng inyong makina. So, yung plastic cover, may mga diskarte dyan. So, aral-, aralin nyo na lang kung paano makakalas yan. So, kailangan nyo lang ng eight millimeter na socket para sa tornilyo. So, ganyan lang yung pagkakalas. Kasunod yan, uh, chinek ko yung uh, rocker arm niya kung kalog. So, malaki yung clearance ng kanyang rocker arm. So, sabay na dito, i-tune up na rin natin. So, uh, nag-check tayo ng timing nito, ng ating timing gear at saka nung timing sa may magneto. So, hindi naman tumalon yung kanyang kadena. So, ang problema ng motor na ito ay tumutukod ang valvula kapag iniikot mo ang kanyang magneto. So, nagbiyahe si sir na inabot naman siya ng pagkasira sa kalsada. So, dinala sa atin yung kanyang motor. So, sunod yung ginawa dyan, tinanggal ko yung ano, timing gear. Siyempre, dapat nakalas nyo na rin yung kanyang uh, sprocket para lumuwag yung timing chain. So, mas madali mo siyang matatanggal ang timing gear kapag walang timing tensioner. So, yun, natanggal na natin ang timing gear. So, ang ginagawa ko dyan, hindi ko tinatanggal doon sa sprocket para hindi mawala doon sa mismong timing ng makina. So, yan, binubunot na natin ang cylinder head. Kung mapapansin nyo, hindi siya mabubunot ng diretso kasi tumatama yung head niya doon mismo sa chassis. So, yung diskarte dyan, kung paano matatanggal. So, ito na nga pala yung mga naging dahilan kung bakit nag-loose compression ng motor yan. Merong isang uh, part ng makina pumasok doon sa loob ng combustion chamber. So, yan ang nangyari. So, check natin kung ano ang mga bagay na nasira, ano ang mga parts ng makina ang papalitan. So, parang pinilit pa itong paandarin ng customer.
So abang-abang lang sa susunod na part kung ano-ano yung mga pinalitan dito sa motor na ito. So mag-update tayo dito na rin sa ating page. Magpapa-canvas muna tayo kung magkano magagastos nito. So malamang may tama dito ay yung piston, exhaust valve, at saka yung kanyang cylinder head. So bumakat dyan yung pinaka uh, bakal na pumasok doon sa kanyang combustion chamber. So nabaluktot yung valvula. So chinat ko na yung may-ari. Ang sabi, magkakanvas muna ng original parts para sa kanyang motor. So magiging uh, bago na ulit ito. So yun lang ang update sa Mio Gear na tumirik habang nasa biyahe.